Ang nilalaman ng ating video.
Asal macam bacai je ni. Astagfirullahaladzim. Ya Allah.
Miren, ya se movió. ¡Oh!
Someone's out there.
What?
I'm not tripping. I'm not tripping. Someone's out there.
Let me see.
Someone's out there.
Where?
Holy crap. Someone's out there, Kyle.
I'm scared. Yo, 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 he's getting in your car. He's getting in your car.
He's getting in your car, dude.
Go, go. Quick. How do I open this? Open it, open it. Bro, how do I open it?
Hurry up, hurry up, hurry up. Get in the car.
No, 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 no. Is it gone? No. Oh.
Hola?
No mames, no mames, no mames, no, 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 no.
What the hell? No. No, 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 no.
Mula sa mga multo na gumagala sa isang supermarket sa Mexico, ang kakaibang strategy ng pangangarnap, ang mapanindak na ginawa ng aswang sa isang driver hanggang sa mahiwagang tunog sa isang tunnel, naririto ang 11 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang nakakakilabot na video namang ito na nagmula sa TikTok, na kung saan, ang security guard na ito na may username na Jeremy Rivera, habang nasa panggabing duty sa Bodega Aurrera store ng bansang Mexico, ay bigla na lamang may makukuhanan ang kanyang camera habang nagla-livestream ito na nasaksihan ng milyong-milyong mga viewers. Nang mga nakaraan buwan, ang guard na ito ay sinasabing may napapansin na itong kababalaghan sa loob ng nasabing store matapos ang lahat ng empleyado ng nasabing store ay nakauwi na. Sa isang video clips na ito ay makikita ang paggalaw ng isang shopping cart nang wala namang humahawak dito dahilan upang kabahan ang gwardiyang ito.
Y pues más que nada agradecer a todos los seguidores. El carro. Oh.
Ang mga kababalaghang nakuhanan ng gwardiyang ito ay nagpatindig din ng balahibo ng mahigit 19 na milyong viewers sa iba't ibang panig ng mundo. Ang kaganapang ito ay nakuhanan ng gwardiya ng mga alas 3:20 ng madaling araw na kung saan ay tanging siya lamang ang laman ng store na ito.
No hay nadie. No hay nadie. Miren.
Matapos nitong ma-check ang buong store ay wala naman siyang nakitang tao dito. Subalit pagtapat niya sa may entrance ng store ay bigla na lamang may sumulpot na isang shadow figure.
A eso que se mira ahí. Eso negro que se ve ahí. Miren, ya se movió. ¡Oh!
Matapos itong may upload sa TikTok ay agad itong pinag-usapan at pinagdebatihan ng mga viewers.
Ya se movió. ¡Oh! Está caminando.
Makalipas lamang ang ilang araw, ang uploader ay nagkaroon ng follow-up video na kung saan, habang nireview niya ang kanyang camera, dito ay nakakita siya ng isang misteryosong ulo na sumisilip mula sa mga lalagyan ng paninda ng store na nasa likuran niya.
Ahí está, clarito. Pues de pura chingadera se vuelve a ver, ¿no? ¿Dónde está? Ahí desapareció.
Sinasabi ng mga viewers na ang Bodega Aurrera store na ito ay isang haunted. Sinasabi din ng gwardiyang ito na hindi niya intensyon na sumikat at pag-usapan, subalit ang tangi niya lamang intensyon ay ang makakuha ng kasagutan hinggil sa kababalaghan na kanyang nakikita. Sa ngayon ay nananatili pa ring misteryo, walang makapagpaliwanag at patuloy na pinagdedebatihan ang hinggil sa nakita niyang nilalang sa loob ng store na ito. Video namang ito na nagtrending sa TikTok na may milyong views na sa kasalukuyan, habang nasa isang kalsada na napapaligiran ng mga puno, ay agad silang napahinto dahil nasiraan ang isa nilang sasakyan na van, samantala ang isang kotse naman ay nasa likuran ng nasabing van. Sa kanilang paghinto sa nasabing kalsada, dito ay may napansin ang babae ng isang lalaki na nakakulay itim ng kasuotan na nasa tabi ng mga puno na malapit lamang sa kanila. Panoorin ninyo kung ano ang susunod na mangyayari.
What?
Someone's out there.
What?
I'm not tripping. I'm not tripping. Someone's out there.
Let me see. Let me see.
Someone's out there.
Where? Where?
Someone's out there, Kyle. I'm not joking. I saw.
What?
Yeah, close the door.
Yo.
Close the door. Close the door.
What the hell is that?
Lock the door.
Somebody there. There's somebody there.
Close it.
Close it, close it, close it, close it, close it.
Lock it, lock it, lock it, lock it.
He was right there.
Let me see.
Are you joking?
No, I caught it on camera. Somebody was right there, dude. Is it locked?
You caught it, right?
Yo, he's not there anymore.
You caught it on camera?
Yeah, I saw it. I saw it. I saw it.
Yeah, I'm not joking. Someone was literally standing there.
Yo, he's not there anymore. Yo, there's nobody there.
Holy crap, yo!
Yo, there's nobody. What?
Yo, yo, what?
What?
No way.
Yo, what the hell?
Yo, I'm gonna scare him.
That scary him?
Yo, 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 he's getting in your car.
Whoa!
He's getting in your car.
He's getting your car, dude!
Go, go, go. Quick. How do I open this? Open it, open it.
Bro, how do I open it?
He's taking the car!
Hurry up, hurry up, hurry up.
He's taking the car!
It's right here. It's right here.
It's the only way out!
No, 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 no. Is it gone? No. Oh. Oh my God.
Ang video namang ito na nagtrending sa internet na unang inupload sa Reddit ng username na Jafar519, na kung saan, habang naglalakad ito papauwi galing ng trabaho, ay bigla na lamang itong may nakita na isang kakaiba at misteryosong pangyayari na agad niyang kinuhanan ng video. Panoorin ninyong mabuti. Makikita sa video ang apat na tao na ito na nakatayo, subalit misteryoso itong mga nakahilig papatalikod at nakatingala mula sa langit.
Matapos itong mag-viral ay agad itong inulan ng samot-saring komento. May nagsasabi na maaaring nagsasagawa ito ng ritual, may nagsasabi din na baka nasa impluwensya ang mga ito ng ipinagbabawal na gamot. Dahil sa pagkabigla at pagkatakot ng uploader na ito, ay nag-iba na lamang siya ng ruta ng daan upang makaiwas sa kainahinalang mga tao na ito. Si Lalo Escalante na isang YouTuber at ghost hunter kasama ang kanyang team, ay papasukin ng isa sa kinatatakutang abandonadong sinehan na sinasabing isang haunted dahil sa mga pagpaparamdam at aparisyon ng mga nilalang doon. Sa kanilang pagpasok pa lamang ng lugar, dito ay nakaramdam sila kaagad ng animoy may nagmamasid at nakatingin sa kanila. Hindi pa man sila nagtatagal sa loob nito, dito ay may nakita sila agad ng nakakatakot na nilalang. Panoorin ninyo ang nakakatakot na susunod na mangyayari.
Güey, no, güey, allá abajo se escuchó un ruido, güey. Allá abajo, allá abajo, allá abajo. Cuidado.
Hola.
No mames, no mames, no mames, no, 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 no.
¿Qué pasó?
No mames, culo.
¿Qué viste o qué?
Güey, vi a alguien en el fondo, güey, te lo juro. Ven, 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 ven. Cuidado. No mames, no mames, no mames, no, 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 no. No, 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 no.
¿Qué pasó?
No mames, culo.
¿Qué viste o qué?
Güey, vi a alguien en el fondo, güey, te lo juro. Ven, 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 ven. Cuidado, cuidado. Te lo juro que aquí vi a alguien sentado, güey. No mames. Yo, aquí, güey.
Makikita sa video ang nakita nilang nilalang na may nanlilisik at umiilaw na mga mata na nasa gawing gilid ng mga upuan ng sinehan. Ang video namang ito na nag-viral sa internet, na kung saan, makikita ang pagpasok ng grupo ng magkakaibigang ito sa isang kinatatakutang haunted tunnel. Sinasabing marami na ang nagsubok na pumasok sa tunnel na ito, ang iba ay nakaranas ng kababalaghan at nakakita ng nakakatakot na nilalang sa loob nito habang ang iba naman ay natagpuan na lamang na walang buhay buhat sa loob ng tunnel na ito. Sa kanilang pananatili ng halos isang oras ng magkakaibigang ito sa loob ng tunnel na ito, dito ay bigla na lamang may makukuhanan ang kanilang kamera ng isang nakakakilabot na pangyayari. Panoorin ninyong mabuti.
One bite.
Yep.
Yeah, fuck. Now turn off the...
Okay, turn off the lights.
You see anything?
Yeah. Toss it down.
Stop.
Dude, it's not bright enough. Crack here, crack the other one.
That was a lot better.
Let me try and do the other one too.
I don't think you're throwing out enough light here.
Anything?
What the
Makikita sa video na habang hawak-hawak ng isa nilang kasamahan ang glow stick, ay bigla na lamang may natanlawan ito ng isang nakakatakot na mukha ng nilalang buhat sa kanyang likuran. Dahil sa tindi ng kanilang takot, ay agad ang mga itong kumaripas ng takbo. Subalit ang mas nakakatakot pa dito ay ang narinig nilang demonic voice habang sila ay tumatakbo. Ang video namang ito na nagtrending sa YouTube na nagmula sa True Horror Stories POV, na kung saan ay nagtatampok ang channel na ito ng pagsasadula ng mga tunay na nakakatakot na karanasan ng kanilang mga letter sender. Panoorin ninyo ang kanilang nakakakilabot na video.
Asal macam bau pacai je ni. Astagfirullahalazim. Ya Allah. Astagfirullahalazim. Ya Allah. Ya Allah. Astagfirullahalazim. Ya Allah. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah. Ya Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Astagfirullahalazim. Astagfirullah. Allah. Astagfirullahalazim. Ya Allah. Ya Allah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah.
Ang video namang ito na nagtrending sa internet, na kung saan habang umaandar ang motoristang ito sa isang makipot na kalsada, ay bigla na lamang itong may namataan na isang nilalang na nasa ituktok ng isa pang sasakyan na nasa bandang unahan. Pagmasdan ninyong mabuti. Makikita sa video ang isang nakakatakot na nilalang na nasa ituktok ng sasakyan na ito na kanilang agad kinuhanan ng video. Matapos itong mag-viral ay agad itong inulan ng sari-saring komento mula sa mga viewers. May nagsasabi na isa itong aswang o multo na pokang dahil nakabalot ito ng kulay puting tela sa buong katawan.
Si Paul Hayward na isang antique collector, ay ibabahagi naman ang kanyang karanasan hinggil sa mga bagay na kanyang nakolekta. Ayon kay Paul, may mga nakukolekta siyang mga bagay na kanyang sinasabi na nababalot ng hiwaga at kababalaghan, partikular na ang isang 1970s na manika. Dahil sa madalas na pag-iiba-iba ng posisyon ng manikang ito sa kanyang kinalalagyan gayong wala naman siyang ibang tao na kasama sa bahay, dito ay nagpasyang malagay siya ng kamera sa harap ng antigang manika upang malaman kung bakit ito nag-iiba-iba ng posisyon. Nang kanya nang nire-review ang video na nakuhanan ng kanyang kamera, ay ito ang nakakakilabot na kanyang nakita. Panoorin ninyong mabuti. Makikita sa video ang pagkahulog ng isang glue stick na nasa gilid lamang ng manika na animoy nahulog ito dahil sa hindi nakikitang force ang tumulak dito. Makalipas lamang ang ilang sandali, makikita naman sa video ang nakakatakot na unti-unting paggalaw ng kamay ng manika. Matapos ang paggalaw ng kamay ay bigla naman ding gumalaw ang ulo nito papunta sa direction kung nasaan nakaharap ang camera. Maya-maya pa, ay bigla uli gumalaw ang ulo nito papunta sa kaliwang bahagi. Dahil sa kanyang nakitang kababalaghan na nakuhanan ng kanyang camera, naniniwala si Paul na isa itong haunted doll o dili kaya ay may dala itong sumpa. Ang construction worker namang ito, habang kinukuhanan ng video ang kabilugan ng buwan upang maipakita sa kanyang mga anak sa kanyang pag-uwi, ay bigla na lamang may makukuhanan nitong kakaiba at nakakatakot na pangyayari. Panoorin ninyong mabuti.
How big the moon is, it's really big. Anyway, it's pretty cool. What the hell? No. No, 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 no. Wait, there's nothing there.
Makikita sa video na habang nagdra-drive ang construction worker na ito ng crane, ay bigla na lamang itong nakasagasa ng isang bagay o nilalang na naging dahilan ng pag-aldag ng kanyang sasakyan. Dahil sa kanyang takot na baka may nasagasaan itong tao, ay agad niya itong nilingon sa likuran at agad tiningnan ang monitor ng sasakyan subalit wala naman itong nakita. Paglingon niya muli, dito ay laking gulat at takot niya nang biglang may sumulpot na isang tao na nakaitim ng jacket buhat sa likuran ng kanyang sasakyan. Dala ng kanyang takot ay agad niyang pinatakbo ang sasakyan upang makalayo sa nasabing lugar. Ang Exploration MX naman na kilala bilang mga paranormal experts na madalas mag-explore sa mga abandoned cemetery, tunnels at maging sa mga kuweba. Ngayon naman ay kanilang papasukin ang isang abandonadong tunnel system na sinasabing kinatatakutan ng marami na nagpunta na sa nasabing lugar. Habang nasa loob ng nasabing abandonadong tunnel na ito, dito ay makakaranas sila ng mga kababalaghan na may re-record ng kanilang camera. Panoorin ninyong mabuti ang susunod na mangyayari.
Bueno, aquí vamos a ir hacia la izquierda. Y bueno, estoy pensando a ver si no está... ¿Qué se escucha? ¿Escucharon eso? Ahí está, ¿lo escuchan? Es como un silbido. No, mejor, creo que mejor voy a
Makikita at maririnig sa video ang mga whistling sound na kanilang narinig mula sa loob nito. Dito ay walang maipaliwanag at hindi alam ng team na ito kung saan nanggagaling at kung ano ang tunog na iyon. Ayon naman sa ibang viewers, maaaring isa lamang itong hayop sa loob ng tunnel na ito. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.